Alam mo ba na sa ilalim ng malinaw na tubig ng Japan, may isang misteryosong lugar na hanggang ngayon ay pinag-uusapan ng buong mundo? Ang Yonaguni Monument, isang napakagandang istruktura na para bang inukit ng mga kamay ng sinaunang sibilisasyon. Mga hagdanan at terrace na tila sumisimbolo sa isang nakalipas na panahon. Ngunit ano nga ba talaga ang katotohanan sa likod nito? Maraming eksperto ang nagtatalo. Gawa ba ito ng kalikasan o patunay ng isang lumang kabihasnan na nalunod sa dagat? May mga nagsasabi pa nga na ito raw ang tunay na Atlantis ng Asya. Kapag tinanong mo ang mga diver na nakarating doon, iisa ang kanilang kwento. Para raw silang naglalakbay sa ibang dimensyon, mga pader at daanan na parang may gustong sabihin sa atin. Kahit hanggang ngayon nananatiling misteryo ang Yonaguni. Natural formation ba o gawa ng tao? Ang tanging sigurado lang, napakaganda at nakakamangha. Kung gusto mong malaman pa ang iba pang mga katulad na kwento, i-click ang subscribe button at mag-notification bell. Salamat sa panonood!